Matapos ang matagumpay na kampanya ni Filipino gymnast Carlos Yulo, kasama sina Pinay boxers Nesthy Petecio at Aira Villegas sa 2024 Paris Olympics. Malaking usapin ngayon kung hudyat na ba ito para mabigyan ng sapat na pondo ang ibang sports programs sa bansa. Yan ang ulat ni Paulo Salamatin.
Basketball. Yan ang pangunahing sport na di maipagkakailang malapit sa puso ng mga Pinoy at ang karaniwang nakakakuha ng kaliwa't kanang sponsorships mula sa public at private sectors. Sa katatapos lang na 2024 Paris Olympics, malaking tatak sa kasaysayan ng Philippine sports ang pag-uwi ni Pinoy gymnast Carlos Yulo ng dalawang gintong medalya sa Pilipinas at dalawang bronze medals mula kina Philippine women's boxing team members Nesthy Petecio at Aira Villegas. Dahil dito, mainit na usapin ngayon na baka ito na ang senyales para mas mabigyan ng sapat na pondo ang iba pang mga sports programs sa bansa upang makabuo pa ng mas maraming atleta na maaaring makapagbigay ng karangalan sa Pilipinas. Sa panayam ng PTV Sports, nagbigay naman ng halimbawa si Filipino sports columnist at broadcaster na si Quinito Henson ng potential na sport na pwedeng bigyan ng pansin.
I mean, I think we have good potentials in many sports na dapat bigyan ng pansin. For instance, yung rowing. First time tayo naka-qualify sa quarterfinals in a rowing event. First Filipina rower in the history of the Philippines, si Joanie Delgaco. And then she finished top 20 in the world. She finished number 1 in Southeast Asia. She finished number 2 in Asia.
Isa ang basketball sa sport na patuloy na nagbibigay ng karangalan sa bansa. Ilan dito ay ang gold medal finish ng Gilas Pilipinas men's basketball team noong 2022 Asian Games at 2023 Southeast Asian Games. Ipinaliwanag naman ni Henson ang dahilan kung bakit mas malaki ang suporta na nakukuha ng basketball kaysa sa iba pang sports.
Remember, basketball kasi generates a lot of support or a big portion of the support because there are 12 players in a team. Yung rowing, iisa lang. Yung swimming, dadalawa lang. So, yung mga individual sports, you won't be needing as big a budget as basketball because mga individual sports yan eh. So, I think there's room for everybody. There's room for all these sports that can give us a lot of enjoyment and entertainment, being fans, and also giving an opportunity for athletes to excel on the international stage.
Sa ikasandaang taong partisipasyon ng mga atletang Pinoy sa Olympics, nasa kabuuang 18 medalya na ang nakopo ng Pilipinas na may tatlong ginto, limang silver at 10 bronze medals. Paulo Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.